Hello youngsters! Kamusta na? Okay lang ba kayo? Ako, ako hindi ako okay. Diba, yesterday, dito sa work, nagbubuhat ako ng ano, mga box. You know naman, yun ang aking work sa warehouse. And then suddenly, parang sumakit yung ano ko, parang may nabali dito sa balakang ko. Yun. So, hindi ako masyadong makalakad. Kahapon akala ko, ano, um, yung pag nag-stretch, stretching ako, magiging okay. Pero nung paghiga ko sa kama, hindi na ako makatayo. Pero today, kailangan ko pa rin pumasok kasi wala akong katulong. Ako lang mag-isa rito sa warehouse. So, ayun. So, uh, pumasok pa rin ako. Pero at three P M, ayan, may isang oras pa. Um, sabi ko magli-leave na ako kasi masakit na. Hindi na ako maka makayuko, as in masakit. Pero nakakapaglakad naman po ako ng ano, ng maayos. Pero hindi lang ako masyadong makapagbuhat. And then, uh, parang may ano sa buto ko, parang may, ewan ko, parang may nabali. Yun. Sabi nila na mawawala din daw. Pero, mas maganda ko naman, mas maganda na kung magpa-check up, di ba? At least masabi ng doktor kung ano yung nangyari, ma-x-ray, ganun. Baka mamaya merong nangyari din sa loob. Um, so, ayun guys. So, mamaya three P M, sunduin ako ng asawa ko, punta kami ng hospital. And, oo, sa hospital, and then, papa-check up. So, update ko kayo mamaya kung anong sabi ng doktor, ha?
So youngsters, ayan, pakita ko sa inyo anong itsura ko kaninang umaga. So from pagkakaupo, tapos tatayo ako, ay, ang hirap-hirap.
Masakit. Sakit ng likod ko. Masakit po yung dito ko.
Tas youngsters, ito naman itsura ko habang nagbubuhat. O diba, buti na lang hindi made of glass yung mga product namin at pwede kong ibalibag. O pasensya na, nakabuka ka ang girl. By three fifteen, dumating na kami sa clinic. Based sa ayos ng clinic, eh mukhang matagal na to ah. And since uh, first time namin sa clinic na to, we need to fill up forms. And then we paid one hundred fifty N T. Doctor, what happened? Me, pagbuhat ko ng box yesterday, bigla sumakit yung likod ko. Doctor, for how long? Me, two days na.
Doctor, saan masakit?
在哪里？在哪里？
Me, dito oh. Doctor, dahil sa pagbuhat mo? Me, hmm. Doctor, inom ka lang gamot or injection?
打针。嗯。
Hubby, injection! Doctor, may allergy? Me, wala po. Yung asawa ko talaga, hanep, nag-decide for me oh.
外面走过去注射 器，
Doctor, sige, pasok ka dun sa room na yon. Hubby, dito daan.
这里啊。
Me, pwede na pumasok? Hubby, yes.
对。
So ayan friends, while waiting sa nurse, tinititigan ko ng masama asawa ko. Di ako ready sa injection today kasi. Me, dito lang sa braso?
对啊，打打 手臂吧，
Hubby, oo, dyan lang.
你要打 手臂还是要打屁股？
打手臂，
Nurse, pwede na sa braso.
你当然都可以选啊。
Hubby, oo, sa braso na lang.
手 臂就好。
打屁股 是 可以坐着打。
Inambaan ko na asawa ko, kaasar eh. Pero tuwang-tuwa siya sa ginawa niya ha.
好，那我们就打手臂，一点点痛哦吼。
Hindi naman mainit pero pinagpapawisan ako ah.
嗯。
你要用手，你要 用手，可以吗？
Me, dito sa kanang braso pwede?
可以啊，当然可以 啊，没有不行的，是打 在你身上，不 能 打肌 肉就可以啊。
Nurse, kahit saan pwede, pero mas maganda kung sa puwet kasi di mo ramdam sakit.
当然可以，我又不会痛，我又不会痛。左手右手都行啊。到水推有一点点痛哈，来用力。
Nurse, hindi naman masakit kaya huwag kang mag-alala.
这边打屁股比较不会
Di daw masakit. Actually, masakit ha.
痛。等下出来外面拿单子跟健保卡，隔壁药局领药。
After, pinalabas na kami at pinakuha na ang reseta for the medicine. Pero pay kami additional fifty para sa injection fee. So, yung pharmacy eh sa tabi lang nila. Usually, halos lahat ng clinic eh merong ka-tie up na pharmacy at sa tabi din lang.
Eh, 对对对，啊，我是华
对啊，都 可以。
Chinichika kami ng pharmacist kung magpartner daw kami. Hubby, she's my wife.
都我老婆。
Pharmacist, wow, bagay kayo. Natawa na lang ako, nakipagmarites pa talaga eh no. Asawa ko naman mukhang kilig na kilig. So, after that, umuwi na kami.
Hello, youngsters! Hi! So, uh, yan, nakabalik na kami from the, ano, from the doctor. Buti na lang mabilis yung, ano, yung pa-check up kami lang tao kanina kasi umulan. So, yun, kanina, tinanong ako ng doktor, anong masakit? Um, actually, yun lang ang tinanong niya, anong masakit? So, sinabi ko yung likod ko, pagbuhat ko, sabi ko na, ano, parang biglang sumakit.
Tapos, wala na, hindi na siya nagsalita. So, hindi ko na rin alam kung ano yung susunod na gagawin. Uh, hindi man lang niya sinabing mag-x-ray, ganon. Pero ang tinalong, tinanong niya kanina is gamot lang ba or magpapa-injection ako. So, syempre, kasama ko si Mister Yang. Siya na nag-decide para sa akin, ano. So, hindi man lang niya ako tinanong kung okay sa akin. <laughs> So, sabi niya, injection daw. Sige. So, ayun, in-injectionan ako. Uh, sabi ng nurse, pwede naman daw sa braso, pwede din daw sa puwet, ayun. Pero pinili ko na lang sa braso na, kaya ako sa puwet, di ba? Baka mamaya mapautot pa ako. <laughs> Hindi, hindi yun. So, uh, medyo masakit siya ng konti kasi hindi ako prepared. Pero all in all, okay naman siya. Carry naman siya. And then after ko ma-injectionan, parang medyo gumaling. As in, medyo umukay-okay yung pakiramdam ko kanina. Pag sumasakay ako ng motor tsaka bumababa, hindi, hindi na ako dahan-dahan. Medyo okay-okay talaga siya. So, ang galing, no? Magic. And then, ayun nga, medyo ngayon na masakit itong ano, in-injectionan. Pero, kasi medyo kumikirot-kirot pa. Pero siguro mamaya wala na to. Ayun. So, yun guys, maraming <laughs> salamat sa pagsama niyo sa akin. And
Hello, youngsters! Ayan, update ko lang kayo sa condition ko ngayon. Ayan, medyo, uh, medyo umokay ng konti siya. May, pero ano pa rin, medyo may kirot pa kapag ano, yung tatayo ako. Pero nakaka-bend na ako yon. So, okay na sa akin yon kasi bukas, ayan, may work na tayo. Kailangan na naman magbuhat ng mga boxes. And so, as you know naman, yung aking line of work ay sa warehouse. Kailangan magbuhat ng mga box, ng mga magtulak ng paleta. Yan, hindi dapat masakit ang balakang or else hindi ko matatapos yung aking work. And sa ano naman, wala naman akong ano, assistant. Yon. And so, buti na lang magandang healthcare dito sa Taiwan. So, anytime we can see a doctor kapag may masakit sa amin. And then, uh, yung, um, yung payment naman is very affordable. So, sa mga clinics, uh, one fifty ang payment plus medicine na siya. And then, sa mga hospitals, four ninety or five ninety, yon. Kumbaga, magdadagdag na lang kayo kung may mga procedure na gagawin na hindi um, sagot ng health insurance. Pero usually, magdadagdag ka lang ng one hundred or mga one, or fifty, ayan, ganon. So, murang-mura lang siya. So, at least hindi kami namomroblema kapag may mga sakit kami, di ba? So, kung saan kami kukuha ng cash, pang pa-check up, ganon. So, if ever you're coming here in Taiwan, ako, huwag kayong mag-alala. Kayong mga O F Ws or yung mga migrants, kasi uh, maganda yung healthcare system dito. So, so thank you friends sa pagsama nyo sa akin yesterday, sa pagpapacheck up hanggang today. So, till my next video. Bye!